Five things na dapat meron ka kahit hindi mo pa kailangan. Tama mga kasosyo. Merong mga bagay sa buhay negosyante na sikapin mong magkaroon neto kahit na hindi mo pa nakikita ang importansya ngayon. Huwag mo nang hintayin na kailanganin mo ito bago mo asikasuhin. At ang unang-una kagad dyan ay ang passport. Tama mga kasosyo. Kailangan kumuha ka ng passport mo. Hindi mo man kailangan pa ngayon, asikasuhin mo na yan. Ngayon na. Dahil pag kinailangan mo yan at wala ka pang passport, yari ka. Sayang ang oportunidad. Sa isang negosyante, darating sa punto na magkakaroon ka ng oportunidad na lumabas ng bansa na kaugnay sa negosyo mo. Pag dumating yung opportunity na yon, dun mo pa lang ba aasikasuhin yung passport mo? Wala na, it's too late na. Nakaalpas na yung oportunidad. Kung matagal ka nang nagnenegosyo, ten years above, at wala ka pa ring passport, mga kasosyo, asikasuhin mo na yan. Lalo na kung kasosyo ka, nako, hindi malabong bigla kang lumipad ng bansa at may trabahuin ka globally. Dahil yan ang nilalakad natin sa Kasosyo Malupit Group. Maging global lahat tayo mga kasosyo. Kaya kumuha ka na ng passport mo. Kung paano, magtanong-tanong ka na lang. Figure out mo. Basta trabahuin mo yung makakuha ka ng passport mo. Gamitin mo man o hindi, importante may passport ka. Basta dapat may passport ka na kasosyo. Sumunod na dapat na meron ka, kahit na hindi mo pa kailangan o hindi mo kailangan, ay ang passbook. Tama mga kasosyo. Dapat may passbook tayong mga negosyante. Parang wala na siyang kwenta sa panahon ngayon. Pero iba ang negosyanteng may business passbook. Yung may passbook yung negosyo mo mismo. May mga pagkakataon kasing kailangan yan. Tulad ng may mga supplier na gustong makita yung financial statement natin. Ang totoo naman, hindi naman talaga financial statement ang ipapasa mo doon. Yung last three pages lang ng business passbook mo, pwede na. Makita lang nila na capable kang maubos yung supply na ibibigay nila sa atin dahil malaki talaga yung transaksyon na ng ating negosyo. Basta passbook, parang hindi na siya kailangan ngayon. Pero magagamit nyo rin yan pag may plano kayong lumabas ng bansa. Kasi bilang negosyante, kailangan nating i-prove na may business tayo. At madaling i-prove yan gamit lang din ang business passbook natin. Ay, comment pala kayo dyan sa baba kung saan kayo nanonood ngayon mga kasosyo. Pangatlong bagay na dapat meron ka kasosyo kahit di mo pa kailangan ay ang credit card. Yes po mga kasosyo. Nirerekomenda ko na sa atin na magsikuha kayo ng mga credit card nyo. Hindi dahil sa para makautang at makapagsimula ng negosyo. Hindi, dahil tinuruan ko na kayo magnegosyo ng walang puhunan eh. Kung may negosyo na kayo at maandar na po yan mga kasosyo, trabahuin nyo nang magkaroon kayo ng credit card. Start sa maliit. Trabahuin yung paikutin dyan ang mga transaksyon nyo para gumanda yung points nyo, personal man o sa negosyo. Kailangan nyo ng credit card. Nililinaw ko, hindi para makautang tayo mga kasosyo. Kung hindi ma-maximize lang yung mga points-points dyan. At ang pinakadahilan naman talaga is para kapag lumabas kayo ng bansa na hindi malabong mangyari sa mga malulupit na negosyante, may pangbayad kayo sa ibang bansa. Puro card-card na lang sa ibang bansa mga kasosyo. Kaya kung wala kang credit card, anong bit-bit mo dun? Bills, mahirapan ka dun mga kasosyo. Trabahuin mo na na magkaroon ng isang card. Isa lang. Huwag gamitin sa utang, maging actual na pera mo lang yan. Kung may babayaran ka, may bibilin, i-card mo. Pero hindi ka magka-card dahil wala kang pambayad. Magka-card ka kasi may pambayad ka naman talaga. Gamitin ang credit card, hindi para makautang. Gamitin pantransaksyon, normalan lang. Ay mga kasosyo, like nyo naman itong video na to kung nagugustuhan ninyo. Pang-apat na bagay na dapat meron ka mga kasosyo ay ang business registration. Mapa-D T I man yan o S E C, pero mas nirerekomenda kong S E C para korporasyon, dapat meron ka niyan kahit di mo pa kailangan. O dapat meron ka na niyan kung matagal ka nang nagnenegosyo. Bakit? Kaugnay na naman yan sa paglabas mo ng bansang Pilipinas. Paglalabas ka ng bansa at wala kang papeles na tunay kang negosyante, ang tingin sa'yo ng immigration, mag-T T N T ka. Una, wala kang employment records dahil hindi naman tayo mga naging empleyado. Talagang nagnegosyo tayo mulat sapul na. Anong papakita mong dokumento? Ba't ka lalabas ng bansa? Kailangan may ma-prove ka na babalik ka ng Pilipinas. At kung mapakita mo na negosyante ka talaga sa Pilipinas, napaka-powerful na nun na dahilan na payagan ka nilang lumabas at makarating dun sa ibang bansa dahil alam nilang hindi ka mag-T T N T dun. Dahil alam nilang meron kang asset sa Pilipinas na babalikan at aasikasuhin. Kaya magpapadali sa ating mga negosyante ang maglabas-pasok ng Pilipinas kung may business registration ang negosyo mo. Kaya dapat meron ka na niyan mga kasosyo. Kailangan mo man o hindi, magparehistro ka na. Lalo na kung kumikita na naman na, parehistro mo na yan. Lumaban ka na ng pantay, ng patas. Unfair na sa iba oh. Yung ginagawaan lahat para makipagsabayan ng tama. Kung kumikita ka na, parehistro na rin. Ay mga kasosyo, subscribe nyo naman tong YouTube channel ko kung hindi pa, para legit na kasosyo ka na rin. At number five na dapat meron ka, kahit di mo pa kailangan, ay ang experience to travel abroad. Tama mga kasosyo. Kahit di mo pa kailangan, kailangan magka-experience kang lumabas ng bansa. Sumakay ng eroplano, makatungtong sa ibang bansa, at makabalik ng Pilipinas. Alam ko hindi natin kinukonsider yan kasi waste of money, waste of time. Pero kung gusto nating maging malaking negosyante, hindi pwedeng hindi tayo marunong lumabas ng bansa. Darating tayo sa punto na biglang magkaka-opportunity na lumabas tayo ng Pilipinas, hindi para maging O F W, kung hindi para mag-expand ng ating mga negosyo. At kung takot kang lumabas ng Pilipinas, mawawala sa iyo yung opportunity na yon mga kasosyo.
Palabas ng Pilipinas ang oportunidad. Yan ang minumungkahi ko. Ilabas natin ng bansa ang ating mga negosyo. Yes, iniisip nyo mahirap yan. Yes, iniisip nyo wala ngang pera yung negosyo natin ngayon, ilalabas pa. Yun nga ang dahilan eh. Kaya walang pera ang mga negosyo nyo ngayon kasi hindi nyo nilalabas ng Pilipinas o hindi nyo pinaplanong ilabas ng Pilipinas. Ako ang nagmumungkahi na kahit maliit ang negosyo nyo ngayon, trabahuin nyo na na irekta sa labas ng Pilipinas yan. Yung mga nasa probinsya, huwag niyong pangarapin na mag-expand sa Maynila. Hindi na. From province, rekta sa abroad. Yon ang plano natin ngayon mga kasosyo. Kaya sumali ka pala sa Kasosyong Malupit Global Group natin. Sumali ka sa F B group natin, yung link nasa baba. Maging grupo tayo ng mga negosyante na hindi lang sa Pilipinas, kundi nagnenegosyo saan man sa mundo. Kaya kailangan meron ka ng lima na yan mga kasosyo. Number one, passport. Number two, passbook. Number three, credit card. Number four, business registration. And number five, travel experience. Unti-unti mo nang trabahuin yan, kunin ang mga yan, magkaroon ka niyan, dahil baka magulat ka, bigla kitang yayain sa ibang bansa. May gagawin tayo doon. Paano ka sasama? Iwan ka na naman yan, kasosyo. O trabahuin na yan paunti-unti, lakihan pa lalo ang pangarap. Sobrang laki ng pangarap nyo, lumalagpas dapat ng Pilipinas. Diyan ko kayo dadalhin lahat mga kasosyo. Ang inyong mga negosyo papunta sa buong mundo. Yan ang pagtatrabahuan natin magkakasama mga kasosyo. Ay mga kasosyo, meron nga pala akong program, no? Nagtuturo akong mag-content ng ganito. Paano mag-content ng malupit kahit na nagsasalita lang kayo. Kung gusto nyong turuan ko kayo mag-content, message nyo lang ako sa aking Facebook page. Currently, nandito nga pala kami sa Malaysia na misis ko. May tinitignan tayong business dito and expansion kasama ng ibang mga kasosyo din. Kaya huwag ka papaiwan sa mga susunod mga kasosyo, ha. Sunod kong punta naman sa Japan, pupuntahan ko rin ang mga kasosyo dyan. Sa Australia, may ginagawa tayong global movement mga kasosyo. Galingan mo dyan dahil sigurado ako, kakailanganin ko rin ng expertise mo o tulong mo sa ginagawa natin ito. Mga kasosyo, may Facebook group nga po pala tayo, yung Kasosyong Malupit Group. Join po kayo doon, yung link nasa baba. Para doon tayo makapag-connect-connect o makapag-usap-usap. Makikilala nyo doon yung mga ibang mga kasosyo. Paalam na muna mga kasosyo. I love you, God loves you. Ciao, bye.